Ayan yung biyahe nating linggo na walang kabuhay-buhay talaga sa totoo lang. Ah, minsan talaga ah, sugal na yung ano na eh, yung si lalamove eh. Kaya ako nag-download ulit ako ng ano eh, ng Transportify kasi tinigil ko yung Transportify dalawang linggo na. So balak kong sa- isabay uli si Transportify sana. Kasi nga si Transportify, ang ayaw ko naman kasi kay Transportify, laging may tao. Paano makapagsabay kung may taong kasama, di ba? Isa yan sa mga negative na ano na strategy ni Transportify. Laging may tao, laging may tao at hindi ka makakapagsabay talaga sa totoo lang. Pero sa totoo lang, hindi bawal talaga magsabay kay Transportify. Bawal magsabay. Ah, pag ah, legal talaga, bawal magsabay. Pero ako, nakakapagsabay ako. Kaya lang, inuuna ko talaga yung Transportify kasi bawal siyang ipahuli. Halimbawa, pumunta ka sa ano, minomonitor nila yan eh. Nakakapag-monitor si Transportify. Hindi katulad ni, ni lalamove, hindi sila nagmo-monitor. Ewan ko lang ha, kasi hindi ko pa naranasan na ma-monitor ni, ni lalamove. Kasi sa akin kasi one time, sinabay ko nga kasi nga 'di ba sanay ako nagsasabay ng Transportify at saka si lalamove. Eh nakita ko magkadikit lang yung ano nila, yung area, tapos mauuna yung ano si si lalamove. So ang ginawa ko, inuna ko si lalamove. Ang ang sistema, ang sistema pala, kahit magkadikit sila, wala siyang shortcutan. <laughs> Ang gagawin, iikot ka pala. So nakita ni Transportify na umikot ako. Tapos kinamagahan, tinawagan ako. Sabi niya, "Sir, alam niyo ba na, ayan na. <laughs> Sir, alam niyo ba na, ano, minomonitor ko namin kahapon, bakit kayo pumunta sa ganitong lugar sa..." So, pumasok agad sa isip ko, ay oo, alam ko naman na pumunta, pumunta ako doon. Pero, ag, uh, siyempre, hindi tayo magpapahuli. Sabi ko, "Sir, kumain lang ako doon sa ano, sa kaibigan ko." <laughs> Di ba? So, sabi niya, "Sige sir, pero ano ha, uh, next time, baka masuspend yung account nyo kasi nga, bawal po yung ganon." Oh, sabi ko, ah, sige sir, sige sir, noted na lang. <laughs> So, ayan yung karanasan.
In one hundred fifty meters, turn left.
So, ayan yung karanasan natin kay ano, kay Transportify. So, ayan lang muna. At, ayan yung dala natin sa likodan ko. Tatlong booking yan. So, uh, okay naman so far. First booking natin to, yung tatlo. Unang isang way lang ito, papuntang uh, Taytay lahat. So, sana kumita ako pabalik. Hopefully, makakuha ko ng pabalik para mayroon tayong maganda-gandang kita sa araw na to. So, ingat sa ating mga paps and ingat din po sa ating mga customer. Yun lamang po mga customer, konting tiis, konting uh, unawa sa aming mga mga driver dahil uh, alam nyo naman, sobrang baba <laughs> talaga ng ng pair ngayon ni Lalamove. So hindi po talaga siya pwede pang isahan lang o dalawa, kailangan talaga tatlo. <laughs> So ayan, maraming maraming salamat, at kung halimbawa nakaabot ka sa video ito, eh, so uh, pa-like and subscribe na lang po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, at T Y, at ingat po sa ating lahat. Bye! Ayan mga paps, <laughs> andito na ulit tayo. Aha. Biyahe tayo ngayon, ah, Lunes, Lunes na Lunes. So kagahapon Linggo nagbiyahe pala ako. Kwento ko lang. Kasi kagahapon naka, nakakuha ko ng dalawang booking. So tinatry ko yung pangatlong booking sa Maynila. Hindi na ako makaswipe. Ah. <laughs> So ibig sabihin talaga may time frame na yung ano, yung oras ng pagsaswipe natin, yung picking time natin, mayroon na talaga siyang oras. So kahapon ko lang na-experience kasi nga bago lang yan eh. So ngayon naman nakakuha tayo ng tatlong booking. So nakaswipe naman tayo. Pero wala pang ano, wala pang dalawang oras yung ano. Nakuha natin yung unang booking, wala pang dalawang oras. Wala pang dalawang oras pero nakapag-swipe tayo. So uh, minsan nakak- nakakapanibago talaga yung ano, yung yung strategy ni Lalamove, di ba? Kapag ka kumuha ka ng long ride, more than thirty kilometers, yun lang talaga ang booking mo. So minsan yung long ride regular. So bale sana ko priority, nakuha mo na long ride, okay lang kasi kahit papano may laban-laban ka doon. Pero pagka regular tapos naka long ride, so ingat tayo mga paps, huwag natin kunin ha. Kung halimbawa naka long ride tapos ayan ang ano, ayan ang mahirap ng mga strategy ni Lalamove. And then doon naman sa isa, yung regular, kapag naka-regular naman, hindi kayo makakapag ano, makakapag-swipe na uli. So parang parang lugi pa rin na mahirap. Mahirap sa ating mga baguhan, lalo yung mga baguhan na hindi alam yung gano'n. Kahit na yung ano, mga datihan na, kasi nga nabubulaga tayo doon sa ano, sa hirap ng ano, ng picking. So strategy ni Lalamove minsan nakaka-bad trip. Uh, minsan nga umuwi ako eh. <laughs> Sa totoo lang, umuwi ako dahil ang liliit ng booking, tapos ang lalayo pa ng ano. Biro mo yung booking ngayon, meron ng two hundred, naka-regular siya two hundred, tapos uh, eight kilometers, tapos two hundred. Di ba sana kung makakapagsabay ka nun, di ba? Hindi ka na makakapagsabay nun pagka ganun maiksi lang yung ano, yung ruta niya. And then isa pa isa pang napakahirap sa ano, sa Yung may oras. Yung may oras yung ano, pag pick up. So sana matanggal yung gano'n na katulad sa Maynila kagahapon, nag-pick up ako. Alam mo naman sa Maynila, sanay na tayo na traffic talaga doon. So yung oras doon baliwala. Lumipat ka na ng isang kanto, isang oras na yung pagitan eh. So kagahapon talaga, inis na inis ako kasi biro mo, galing ako ng Maynila papunta ng Cainta. Tig, tigpa five hundred lang yung nakuha ko, five hundred tsaka basta ganun ha, sobra lang five hundred yung isa. Uh, tapos pag pauwi wala rin ako nakuha kasi gabi na eh. Oh, umuwi na lang tayo. So lulugo-lugo tayo kagahapon. Uh, ayun yung ano, yung kwentong ano. So sana uh, yung problema natin kay Lalamove sobrang baba talaga. So ingat na lang talaga, ingat, ingat. <laughs>